Solid, solid as a rock. Solid as a rock yung kanya sinabi sa akin na walang I C C na makakapasok dito.
Tinitiyak ni Senador Ronald Bato dela Rosa na solid as rock o singtibay ng bato ang pangako ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na hindi papapasukin sa bansa ang International Criminal Court. Sinabi nito ni Dela Rosa matapos siyang bigyan ng kasiguraduhan ni P B B M na hindi papasukin sa bansa ang I C C na gusto magsiyasat sa drug war ng nakaraang Duterte administration. Ang pagbibigay katiyakan na ito ng Pangulo sa kanya ay nangyari nung imbitahan sila na maghapunan sa Malacanang noong November twenty-eight. Iginiit ni Dela Rosa, pinanghawakan niya ang pagbibigay katiyakan ito sa kanya ng Pangulo sa kabila ng impormasyon ilabas ni dating presidential spokesperson Harry Roque na naririto na sa Pilipinas ang mga investigador ng I C C. Magkagayunman, sakali niyang totoo na nasa bansa na ang I C C at pumasok na sa Pilipinas walang permiso sa pamahalaan, ay dapat itong tugisin ng Department of Justice at ideklarang undesirable alien at ipadeport agad ng Bureau of Immigration. Sakali naman may permiso mula sa gobyerno ang pagpasok ng I C C, sinabi ni Dela Rosa na hindi niya maitatansya kung ano magiging uh, kahulugan nito sa mga Duterte. Sa kanyang tingin ay magmumukhang laban bawi ang Marcos administration at kung wala namang impormasyon sa pagpasok ng I C C ay magmimistula namang inutil ang pamahalaan. Tiniyak naman ni Dela Rosa na nakahanda siyang humarap sa investigasyon, hindi magtatago at hindi rin puputulin ang ugnayan sa Marcos administration.
Sabi ko, if indeed totoo yan na inauthorize ng gobyerno natin yung pagpasok, ha? If indeed totoo yan na nakapasok na sila, and uh, if indeed yung pagpasok nila ay sanctioned by this government, uh, authorized by this government, kaya nga masasabi ko na laban bawi itong gobyerno na ito kapag gano'n ang mangyari. Pero kung hindi man, well, talagang masasabi ko na solid as a rock yung assurance na binigay sa akin ng Pangulo nung kami nag-dinner doon sa Malacanang. Solid as a rock.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.